Birthday po ni ate sa amin namin.
Yan, okay.
Ayan, seventeen na siya. Kakanta natin ng happy birthday. Nandun ata siya sa kwarto.
Okay. One, two, three, go! Happy birthday.
Happy birthday to you.
Ah.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday.
Ah, meron pa cake mo si ate.
Oh.
Happy birthday. Wait lang, wait lang. Mag-wish muna siya. Kailangan natin marinig yung wish niya. Ano yung wish mo, ate?
Ayan na, dali.
Ano?
Pasensya na, ito lang yung nakayanan namin. Babawi kami next time ni tito mo.
Oo, grabe. Sobrang busy namin guys, pero nagawa namin ng paraan para ma-celebrate yung birthday ni ate.
Bawi daw sa eighteen.
Pasen pasensya na talaga kasi wala kaming may anong ano ngayon.
Ah, sige na.
Kasi dinaanan lang namin to, mayroon kaming lakad.
Iyak na ako. Iyak na, iyak na.
Anong
Hmm?
Kakarating lang kasi namin, guys.
yan, ito, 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 ito yung ano namin, panganay pala namin. Oh, yan.
Ate ni Lucas siya ni Prince.
Ate ni Lucas sa ni Prince.
<laughs> Tita Jopes.
Neng, ah, anong ano mo, anong, anong masabi mo? Meron kang ano?
Mag-wish ka na, mag-wish.
Sana po makatapos na akong pag-aaral.
Ah, sige.
Oh.
Tapos na siya, kinadeliver na siya.
Ah, sige na. Uh, ano yung wish mo?
Oh.
Sabihin mo sa amin.
Ano yung wish mo?
Iwan mo kami.
Baka ali uwi na sa bahay nila.
<laughs> Ayan, mag-wish ka na, tito.
Ang wish ko sa kanya, ba't tito, papa?
Ay, daddy pala, daddy.
Daddy, daddy. Ang wish ko po sa kanya, sana ano lang, lumaki po siyang ano, mas, mas ano, lumaki siyang, ano, may takot sa Diyos. Siyempre at uh, igalang niya yung mga mas nakakatanda sa kanya.
Ako
Tapos, siyempre gusto ko sa kanya, uh, ano, uh, makapagtapos siya, siyempre.
Makapagtapos.
Yun yung isa sa mga ano, mga susi nila para pagdating ng araw kahit na kung ano, wala na kami o ganon, siya na lang ang natitira, kaya niyang i-ano yung buhay niya, di ba?
Para matulungan niya yung
Oh, yun lang. Gusto ko maging ano, good health tsaka ano siya, siyempre, study hard pa. Yeah. Si si Mamsi naman na si Mami naman. Si Mami naman. Tayo ka na. Si Mami.
Ayan, ang wish ko sa kanya is sana makapagtapos siya ng pag-aaral. Huwag mo nang magbo-boyfriend. Ayun, pwede naman mag-boyfriend pala kasi hindi naman bawal mag-boyfriend. Pero alam na niya yung ano, yung bawal tsaka hindi. Kasi,
Okay, si ano, si ano, Kuya Lucas, anong wish mo kay ate?
makapatagtapos ng pag-aaral.
Ikaw nga, Kuya.
Hindi, yun din.
<laughs> Hindi. Ikaw nga, Kuya.
Yun din. Go.
And then, pare-parehas.
hindi. Ito po pala guys yung ano, yung ate ni Kukong na matagal nang na, ano, oo.
Amin. Oo, ito yung, ah, hindi naman namin tinuring na ampon. Dito lang, pinaaral namin siya mula grade three hanggang ano. Anong masasabi mo naman?
Grade eleven na siya ngayon guys.
Oo.
Thank you.
Thank you. Ano pa, yun lang?
H P Speechless.
Speechless. Yun lang? Thank you. Ano pa?
Wala na.
Okay.
Ba't kat mo na siya ano pang?
Yan. Happy birthday. Yan.
Pang yung ganun pang oh. one hundred five hundred.
Sobre.
Ay, one hundred.
Ay, one hundred five hundred. Okay.
one hundred, five hundred.
Hindi na guys.
Magpalaro daw kami guys.
Let's go. Eat our ano, breakfast.
Uh, ayan guys, bawi kami next time pag eighteen na niya.
Oh, grabe guys. Dinaanan lang namin to.
Kasi busy talaga, oo.
Sobrang busy. Sobrang busy.